Congressman, ah, ito nga po, no, ah, nakaabot na po sa inyo itong Supreme Court po na order para po pinagpapaliwanag po, ah, tama ba parang similarly yung issue na pinag ah, hinihingi sa inyo ng Senate Impeachment Court dito po sa pagpapaliwanag sa mga unang impeachment complaint na inihain laban kay V P Sara?
Well, basically, humihingi lamang po sila ng mga dokumento, mga impormasyon na under oath uh, na na, ma- na patungkol po dun sa petition po na nakasampa po sa kanila. Kagaya po ng status ng uh, unang uh, tatlong complaint ng mga private uh, citizen. So, yung mga exact date po kung kailan yung mga complaint na na-file ng mga private citizen. So, siguro yung sa akin kong paniniwala, yung mga chronological of event at mga dokumento na relevant po para po sa kanilang pagdidesisyon.
Mm, opo. Ah, Congressman, yung pong um, mga hinihingi na yan ng mga petsa, ano po, ah, doon sa paghahain ng impeachment, mga, ah, kasi apat nga po ito, yun hong mga bagay na yon, hindi ba ho nakababahala sa, <laughs> sa, sa punto ng mukhang may, may nasisilip?
Ah, sa akin po, wala naman po kung uh, nakikitang uh, kabahala-bahala. Uh, ito ay siguro parte lamang ng proseso para makapagdesisyon po ng maayos ang ating uh, mga mahistrado dahil ito po ay mga impormasyon na siyempre magbabase po sa kanilang sa petisyon po na isinampa po sa kanila.